Hi guys! It's been a while. So ngayon na ulit tayo makakapag-video and this time isi-share ko sa inyo about sa sales invoice. Ayan. Kung ikaw ay isang online seller or offline sellers, basta seller ka at registered ka sa BIR, dapat alam mo to. Dapat alam mo na kapag ka mauubos na ang iyong sales invoice, definitely dapat ay nakakapagpagawa ka na ng panibagong set niyan. So katulad ko, napansin ko kasi na isa na lang or isang pad na lang ang aking sales invoice at ito ay nasa 50 pieces, diba? Ayan. So dahil alam ko na ito ay paubos na, definitely ang una ko kagad naisip is pumunta sa BIR para magpagawa ng panibagong resibo. So, eto na yung aking panibagong resibo. Ayan. Eto na siya. So, the usual, 10 pads pa rin po ang aking pinagawa kasi mas gusto ko na yung sigurado ako na mauubos talaga siya. Kasi mahirap na rin na kapag hindi natin nauubos yung ating mga resibo, we all know na every now and then is nag-update or nagbabago din ng rules ang BIR. So, para hindi naman ganun kalaki yung effect para sa akin, yon, 10 pads na lang muna yung aking pinagawa. Then, magkano ko siya pinagawa, or magkano yung naging bayad ko para sa 10 pads na yan is 1,200 pesos. Ayan. So, mas maganda kasi na sa mismo na tayong or sa mismong BIR na tayo pumunta at doon na tayo magpagawa to ensure na talagang tama ang resibo na binibigay natin sa ating mga <clears throat> sorry, sa ating mga buyers. Ayan. So, kung malapit ka lang sa RDO mo, then doon ka na lang siguro magpagawa. Yan, mag-inquire ka kasi maraming klase ng resibo. Okay? Merong 2-ply, merong 3-ply. And then, iba-iba rin yung klase ng papel. So, ako, ang pinili ko is yung pinakamura. Yung pinakasimple lang, 2-ply siya. Ayan siya, guys. And then, ang napansin ko sa ating bagong resibo ngayon, before kasi, yung sales invoice na nabili ko sa kanila is walang nakalagay ng word na sales invoice. Pero this time, meron na siya. Meron na siyang naka-indicate dito na sales invoice. Ayan. And then, syempre, complete pa rin. Dapat nandun syempre yung pangalan ng shop, yung address, yung ating TIN number. Then, syempre, yung items na bibilhin sa atin ni customer. Ayan, guys. So, wag natin kakalimutan na magpagawa agad ng resibo para just in case na tayo ay ma-tax map or whatsoever, di ba? Updated pa rin yung ating mga resibo. Okay, so that will be all for today's video. Sana nakatulong ha. Huwag kalimutan. Salamat! Bye for now!